Hello, what's up? Your best here. Masakit ba ang inyong likod? Hirap ka sa pag-ihi? Nananakit ang tuhod bunga ng rayuma? Mayroong U T I at marami pang iba. Dahil baka hindi mo pa batid na ang mga bahaging ito pala ng guyabano o ang mga nalalaglag na bahagi buhat sa bulaklak ng guyabano ay napakabisa at mapapakinabangan din pala. Mayroon ka rin bang mga sakit na nararamdaman kagaya ng ating mga nabanggit? At matapos mong ipakonsulta sa doktor, ay hindi pa rin naman humuhupa at nawawala ang sakit. Bakit hindi mo subukan ang puno ng guyabano na maging noon pa man ay napatunayan ng maraming nalulunasan at kondisyong naaagapan? Madalas nating naririnig na ang dahon ng guyabano ay epektibong herbal, gayon din ang mga bunga nito na maliban sa masarap ay masustansya rin. Subalit narinig mo na rin ba na maging ang mga bulaklak ng puno ng guyabano ay may kagamitan din pala? Ito ay ang mga dilaw na hugis-pusong bahagi ng bulaklak ng guyabano na nahuhulog sa lupa kapag ito ay bumubukad na. Ang mga bulaklak ring ito ng guyabano tulad ng dahon ay napakainam para sa mga nakararanas ng hirap sa pag-ihi, U T I at katulad pa nitong kondisyon na dulot ng mga harmful bacteria sa daluyan ng ating ihi. Ang vitamin C nitong taglay ay mahusay upang maiwasan ang ganitong mga klase ng karamdaman. Nakapagpapababa din ito ng cholesterol level na karaniwang problema ngayon at maaaring mapunta sa stroke kung hindi maagapan. Sa tulong ng niacin nitong taglay ay maibuboost ang mga good cholesterol na mas kailangan ng ating katawan. Mainam din itong remedy sa mayroong anemia o madalas na pananakit ng ulo at sentido. Kung lagi naman kayong nakararanas ng leg cramps dahil sa palaging pagtayo, gayon din naman sa pananakit ng kasukasuan at tuhod, bunga ng rayuma, napakabisa rin ng guyabano flower para dito. Nakapagpapalakas din ito ng buto at nakapagpapaganda ng pang-araw-araw na mood. Napakabisa rin ng guyabano para sa mayroong mga cancer upang malabanan ito at upang maiwasan ang pagkabuo ng mga cancer cells sa ating katawan. Gayon din sa pananakit ng likod at isa ngang immune system booster. Kaya naman maliban sa dahon nito, ang mga nahuhulog na bahagi buhat sa bulaklak nito ay napakabisa rin pala.
Ang mga pinaglagaan ng bulaklak nito ay maaari mong gawing tubig sa umaga, tanghali at gabi bago kumain hanggang sa tuluyan na ngang mawala ang nararamdamang sakit. Subalit kung mayroon pa kayong ilang kondisyon sa kalusugang iniinda, mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor bago ito subukan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng bulaklak ng guyabano? Nakatikim ka na ba ng prutas na guyabano o tinatawag ring langka olandra? Isang popular na prutas lalo na nga sa mga tropikal na bansa, kagaya nga dito sa Pilipinas. Subalit hindi lamang alam ng karamihan na ito pala ay napakahusay at napakabisa. Mahusay sa mayroong cancer, sa may U T I, mga problema sa tiyan, at marami pang iba. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin naman natin ang mga benepisyo sa ating katawan at sa ating kalusugan ng puno at prutas na guyabano. Ang soursop o guyabano sa Tagalog ay tinatawag ring graviola at guanyabana. Ito ay isang prutas na mula sa puno ng Annona muricata, isang evergreen na puno na mayroong medyo malalapad na mga dahon. Ang guyabano ay isang green o yellow-green na prutas at kadalasang nagtataglay ng mga mumunting spike. Ang mapuputing laman nito ay may halimuyak namang kahawig ng pinya at lasa na nalalapit sa strawberry at apple at mayroong taglay na citrusy flavor. Ang creamy texture naman na laman nito ay para namang kagaya ng saging. Ngunit batid mo ba na ang prutas o puno ng guyabano ay nag-uumapaw pala sa mga gamit at health benefits? Kaya nga kadalasan ay makikita itong sangkap ng mga food supplements, vitamins, at mga juices. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga posible nitong pagkagamitan. Number one. Ang mga tao na dumaranas o nagdaraan sa chemotherapy ay marapat na kumain ng prutas na guyabano, sapagkat ito ay makapagpapabilis ng pag-recover ng mga cells at ng immune system.
Number two. At kung kayo naman ay dumaranas ng pananakit ng tuhod o kasukasuan ng dahil sa rayuma at arthritis, mabisa rin ang prutas na ito. Number three. Sa tulong rin ng madalas mong pagkain ng prutas na guyabano ay magiging malinis at maayos ang daloy ng inyong pag-ihi at ang mga iniindang U T I. Number four. Kung kayo naman ay mababa ang iron sa katawan, makatutulong at makababalanse rin ang prutas na ito. Number five. At dahil mahusay sa pandagdag ng lakas ang guyabano, ay nakababawas rin ito sa posibleng pagdanas mo ng mga pitig o muscle cramps. Number six. Magaling din sa inuubo at mayroong asma ang pagkain ng prutas na guyabano. Number seven. At panlaban din ito sa ilang mga problemang kaugnay ng sakit sa tiyan o mga stomach distress. At ang panghuli at ang pinakamahusay nitong gamit ay mabisa itong panlunas sa mayroong mga cancer. Bagaman walang matibay na tala na ito nga ay nakaalis ng mga cancer cells, ay patuloy pa rin itong naiugnay sa karamdamang ito. Hindi lamang ang pagkain ng prutas nito ang maaari ninyong gawin, kundi ang pagpapakulo ng pito hanggang sampung dahon ng guyabano at inumin ito tatlong beses sa isang linggo sa loob ng isang araw. Hindi ba't napakaraming prutas o mga halaman sa paligid na lingid nga sa ating kaalaman ay siyang lunas pala sa ating karamdaman? Bagaman ang ilan sa mga ito ay hindi pa aprobado ng siyensya, ngunit maging noon pa man, maging ang ating mga ninuno, ito ay ginagamit na nila. Kaya naman isang paalala na ingatan ang ating kalusugan, sapagkat ito ay isang kayamanan. Sumangguni sa mga doktor kung kinakailangan, ngunit ang pamumuhay pa rin ng malusog ang unang hakbang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Mga bulaklak na animoy nakabiting hummingbirds at bunga naman na animoy sitaw. Ito ang halamang madalas tawagin ng ilan ay katuray. Isang munting puno na madalas mo na ring makita, ngunit hindi lahat ay nakababatid ng nag-uumapaw nitong halaga. Subalit alam mo ba na ang punong ito pala ay napakahusay na panlunas sa mayroong diarrhea, migraine, lagnat at problema sa paghinga? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at sama-sama nating alamin kung saan-saan nga ba natin ito maaaring gamitin at aling bahagi nito ang maaaring kainin.
Ito ang halamang Sesbania grandiflora o mas popular nga sa mga katawagang vegetable hummingbird, katuray, agati at West Indian pea. At madalas ngang makikitang tumutubo sa mga bansa dito sa Asia at Australia. Ang punong ito ay maaaring tumaas nga ng hanggang walong metro. May mga bilugang mga dahon at bunga na animoy sitaw. Subalit ang agad na aagaw ng inyong pansin ay ang kanilang makukulay at malalaking mga bulaklak na minsan ay kulay pink, pula at kadalasan ay kulay puti. Isa nga ang bulaklak ng katuray sa mga edible na mga bulaklak, kaya naman ito ay madalas makitang kinakain. Kadalasan itong niluluto sa curry o kaya naman ay ginagawang salad o garnish. Ang katuray rin ay mayaman sa vitamin A, calcium, phosphorus, folate, thiamine, niacin, vitamin C, at mainam sa mga buto at ating immunity. Subalit alam lamang natin na ang bulaklak nito ang pwedeng makain. Batid mo ba na halos lahat ng bahagi ng punong ito mula sa bulaklak, dahon at katawan ay kapaki-pakinabang? Nakapagpapatibay ng buto at nakapagpapalakas ng immune system ang pagkain ng dahon at bulaklak ng katuray. Ang bulaklak at buto naman nito ay nagtataglay ng mga saponins at sesbenamide na mainam na antibacterial at antimicrobial agent. Ang dahon ng katuray ay isang mahalagang gamot din sa Ayurveda bilang lunas sa migraine, sinusitis, fever at mga problema sa paghinga. Maaari ring makapawi ng paninilim ng paningin, katarata at sakit sa ulo ang pagkain ng bulaklak nito. Ang tinataglay namang cysteine ng mga dahon nito ay isang mahusay na antioxidant at antimicrobial property. Pinaniniwalaan rin na mahusay para sa mayroong diabetes ang halamang ito upang ma-repair ang mga nasirang pancreas cells na siyang kumukontrol sa pagtaas ng ating sugar level. Higit sa lahat, ito rin ay mainam sa mayroong colon cancer o di kaya naman ay lung cancer. Hindi ba't nakabibilib ang halamang ito? Na maliban sa maaari mo nang gawing puno sa bakuran, ay marami pang nakabibilib na pakinabang. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng puno o ng mga bulaklak ng katuray o ng halamang Sesbania grandiflora? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.